What's up, what's up mga idol? Good morning, good morning sa inyo po. Magandang umaga po sa inyo. Nandito na naman ako nagbabalik sa inyong harapan mga idol. Nandito na naman si Kuya Jomar. At kung bago ka pa sa aking YouTube channel mga idol, paki-subscribe naman, paki-like lang, paki-follow na rin ako sa aking page, Kuya Jomar Vlog.
A few moments later.
At ayan na nga mga idol, bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Okay, tuloy na natin ang ating video guys. Isang magandang umaga na naman po sa inyo lahat. Ako po na naman ay maglilinis sa ating tahanan dahil yung mga anak ko walang mga silbi. Nakikita nyo naman, ayun sila oh. Ang kakapal na mukha.
Ang pangit-pangit mo!
Diba? Ganun lang sila guys. Tuwing umaga, pagkakagising. Yung kuya nila na siya tuloy yung dalaga, wala. Ayaw tumulong sa akin mga idol.
La.
At ito na nga mga idol, magpupunas muna tayo ng tiles kasi yung mga bakat ng paa nila nakikita. Nagkukulay itim na yung ano.
A few moments later.
O ayan mga idol, linis-linis muna tayo ng bahay. Ayan oh. Ayan, ito yung mga bakat ng mga dumi nila. Ayan oh. Grabe. O ayan mga idol. Isunod naman natin yung banyo. Dito naman tayo mga idol sa banyo, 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 banyo. Grabe. Ang daming basura. Grabe yung ano nila. Hindi marunong mag-ano mga idol, mga anak ko maglinis. Wala, kakwenta-kwenta.
Ano ka nasisira, ulo?
Talaga. Dahil ko pa dito yung katulong.
Ito po ako talaga guys sa bahay. Ayaw ko nang nakikita akong ano, dumi. Talagang hindi ko ano yung dumi sa loob ng pamamahay. Kailangan mga idol, panatilihin palagi malinis ang banyo. Kasi pag hinayaan, yung mga tiles, magkukulay dilaw yan, katagalan. Pag di inalagaan. Parang relasyon lang. Pag di mo inalagaan ng relasyon, agad kayo maghihiwalay. Pag di mo inalagaan ng relasyon, agad kayo maghihiwalay. Ganun yan. Bagay man o ano. Ayan mga idol yung taga-video ko. Ang aking dalaga. Ayan siya. Siya yung taga-video ko mga idol. O, hawakan mo.